Madalang to.
Ang wish ko pagtanda ko, ayaw ko naman nung umabot ng ganyan. Tulak-tulak talaga sana ako.
Sorry.
Ay,
Hmm.
Sana all.
Kabait mo naman, Ryan. Baka mag, ano ko viral ka nun. Hmm.
Pero kung tayo kung
Hmm. Bait ni Ryan ah. Sana all.
hindi na
Ah. Nag, kumpleto na kami. Kumpleto na ang grupo. Si Rod kasi late na dumating. Tapos, siyempre, konting jamming lang sa flat. Pero, humarap lang naman ako. Hindi naman ako uminom. Tikim-tikim lang. Food trip, food trip lang.
Shout out sa'yo, Ibona! Hindi kami papasok.
<laughs> Shout out sa Ibona. <laughs> Ibibili lang dyan sa may Biedronka kasi nga parang
Tapos ano to, ang title niyan, Ibona.
<laughs> pwede, part two. <laughs> Ayun o, nakabike.
Ibona stop, sir.
<laughs> Ibona stop. <laughs> Uy, Harley Davidson.
Sana all.
Ano? Ano? Nabitin kayo ano?
Stop.
Puta.
Hindi si Kuya Rap eh.
Nabitin eh. Mukhang masama, mukhang masama loob nila kaya.
Victor, nabito si... Nabito si Victor Nero eh.
Dina,
So,
<laughs> Dinadamayan ka lang namin lakay ha.
dinadamayan ka lang.
Ako lang tagaluto, okay na ako doon lakay.
Ay, dalawa lang tayo doon eh, no?
<laughs>
sa mga mabito si Victor Nero.
Ay, na, tatlo apat.
Ako tagaluto lang lakay.
Bukas pahinga na eh.
Oh, pahinga na bukas eh.
Sa trabaho.
Kasi back to reality na naman sila, sila. Ako nga nga. <laughs> Sila muna.
Hindi, pero ano. Ah, yeah.
<laughs> Pinapakalma nga lang ako ni Sam kanina eh.
Kalma, baby, kalma.
Isang buwan talaga.
Just, isang buwan sabi nga, di ba? Wait for one month for your work permit. Ako,
Under ka pa rin ng agency.
tora-tora.
Pili ka, nanay oh.
Ng babae. Wala niya binidyo mo.
Sino?
Yung babae ganun.
Oh, feeling niya. <laughs> Eh, nakatingin ako sa aeroplano eh. Ah, tumingin talaga siyang gano'n.
Oo, gumawa
Maganda, tumingis.
Ah, uh, <laughs> hindi ko napansin eh.
Oh, nawala ng gasolina.
Ah, meron.
Meron na gano'n lang yan.
Bakit?
Battle. Kaya, gulong-gulo ang isip. Hindi mo mawari kung anong isip ng aming iniisip.
Eh, siguro may-ari ng panaderya.
Siya siguro nakaano.
Discover.
Oo. <laughs>
Tara.
Tara, tawid, tawid.
Ay, may ano dito. Parang may parang sarado nila.
Basta sarado to ah.
Kainan yan.
May event oh.
May event. Baka may ano sa ano.
May piyesta.
Sa Stadium.
Tara.
Stadium, tayo na sa stadium.
Saan na ka? Oo. Tara, bilis. Red na.
Sarado naman.
Kuya, pla yung gulong mo.
Ah. Grabe yung busog ko.
Kumain ka na eh.
<laughs>
Kami nga, di pa kumain, busog na eh.
Puro pulutan. <laughs> Dahil pulutan eh, no? Ganda lang. Saan? Wala akong makita. Hinahanap ko nasan? Ay, may bit-bit. Tara, pabit-bit tayo.
Kuya. Mag-reply siya.
Alot, lakay. L O T. L O T. Hindi naman kami pinadaan nito. Bidrong ka na kami mga all goods. Bibili ng mga ngata. Laki ng aso, mga all goods.
Kaya yung pagka kumagat, lock yan.
Pitbull eh.
Yan yung mga pag kumagat.
Ah, pitbull yung itim.
Oo.
Tara, all goods na. Ah. Uy, muntik na malaglag. <laughs> Bumili lang ng ice tsaka alak. Pero sila lang naman yung inom. Hindi naman ako iinom. Haharap lang ako kasi hindi ko alam. Naglaylo ako sa alak eh.
Yan yung ininom natin ng ano.
Ito, ang daming alak ko.
Barka.
Barka.
Ay, ito na lang.
Ito yung madalas tinitira ni Ian eh. <laughs> Shout out sa'yo Ian, nakarumate namin dati. Barka, mga all goods. Ah, tapos lalagyan ng chaser.
Kasi na yung isa? Dalawa.
Oo, pwede na yan.
Ano naman to? Eh, baka ito yung kape.
Ano yung coffee ko?
Yan.
Oo.
Yan.
Ito?
Oo.
Eh.
Dala, dalawa.
Batik pa natin yung perla na yan. Ayan, tagdadalawa tayo, walo. Inom na sila kay.
Ah, ako? Hindi ako inom lang kayo.
Ah.
<laughs>
Ito yun, oh.
Oh, daming alak oh, mga all goods oh. Oh. Huh. Merong si Jack. Ayan, si Jack. Meron si Chivas.
Sabi ng manager, don't let your
Oh.
Ah, ito pala yung kano.
bit.
Saan?
Ha?
Ito yung nandun sa kwarto, no?
Oo, oh, yan.
Mahal pala niya, no? Puta.
Sa Glenfiddich.
Oh, di ba? Merong ayan oh, sponsor yan.
Oo, oh, oh, hindi. Ito yan. Red Label.
Red Label.
Hindi, sa taas. Hindi, yun yan, kuya.
Ha?
Whiskey.
Diba?
Oo nga, ano? Puta ka na kamahal pala
Grabe na.
Ay, tayo, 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 tayo.
natin.
Ito oh. All goods to oh. Oh. Puta. Kamusta ka dyan pag ininom mo yan? <laughs> Buhay ang bahay chan mo dyan. Mga all goods oh.
Dito.
Ito, vodka. All goods no. Ito yung ininom ko nung way back three years ago. Label. Diba? <laughs> Solid yan.
Hindi yan ako.
Yung birthday ko nung ano, three years ago.
Paano yan?
Oh, ito pa oh. Isang litro oh. Dalawang litro yata to.
Two, two liter, oh.
Label. Oh, two liters mga all goods oh. Buhay ang bahay bata mo niyan. <laughs> Oh, ito, rubbing alcohol. Gusto niyo rubbing alcohol? <laughs> Mga all goods oh. <laughs> Rubbing alcohol. <laughs> Ah, ano pala? Big, ano tawag yun? Yung pamahid.
Ah, ah, uh,
<laughs> Efficascent oil. <laughs> Efficascent oil. <laughs> mm, Efficascent oil, oh. Gusto niyo? Oh, Efficascent oil. Hmm. Solid yan mga all goods. Trip nilang uminom ngayon eh. Pero hindi naman ako iinom. Na. Mm, Martin, Martini, mga all goods. Wine. Mga all goods, solid. All goods, mga all goods. <laughs> Ito ang binili nila. Pati yun, mga alak. <laughs> Sumama lang ako para matunawan kasi ang dami naming ang dami naming kinain eh. Food trip kami kanina. Grabe ang busog ko. Ah, may mga barrier dito, no? Bakit kaya may mga barrier?
Hindi, mamayang gabi. Baka may susukurangin.
Papasarado?
Baka Ano mga ano?
Sarado, mga barrier.
Sige, kumpare. O, yosin muna tayo, pare.
Ah, uwian na.
Ay, kumpare.
Uwian na ng mga estudyante, kaya mga call goods.
Muna lang tayo, pare.
Ang daming tao sa labas.
Mag-yosin tayo.
Kasama na rin kami.
Ay, yung picture yung ganun nito, ah.
Hindi yan, yan yung, hindi yan yung nasa park. Nagja-jogging na yun, oh. <laughs> All goods. Magkano yung ganyan, Ray?
Tinapa?
fifteen? Yung alak, laka yung perla.
Ano, bago yan eh. May ads pa yan eh.
Perla. Perla lo.
Daming tinapay. O, te, wala kang tinapay dyan.
<laughs> Tambay na. Tay, wala kang tinapay dyan?
Gago!
All goods.
Ano eh?
Ah, sakit na tiyan ko, busog ako. Ayun oh, mal malaman yung nasa tawid.
Wow.
Yun, no, malaman niya, oh.
Ah. Oh, ayun, nakikita nyo, oh, malaman, oh. <laughs> Bastos.
Naglaban yun, ah.
<laughs> Kita yun, narinig yun, ha? May sounds.
Sa?
<laughs> May sounds yun. Rinig yun sa video.
Yung, magpreno yung jeep.
<laughs> Walang preno yung jeep. <laughs> Bash yun, no?
Magpreno yung bus. Bumusina.
Chut, chut!
Bumusina.
<laughs> Train lang. <laughs> All goods. Ay, whiskey ba naman yung tinitira niya lakay eh. Tapos ang taas pa ng tagay niya.
Nag-aalalay din yun.
Yo, pag mamaya, hilik ako.
<laughs> Hindi naman nakasubscribe yun eh. <laughs>
Pare, oh, shoot.
Pag nag-subscribe yun, yan, shout out na lang natin. <laughs> Shout out sa'yo, ingat na lang sa biyahe. <laughs> Happy trip.
Hindi, tinatanong niya yung vlog mo kanina eh.
Ah.
Oo, oh, baka inaano niya.
Hindi, sabi ko sa kanya, mga three days, four days ko pa yung bago ma-upload.
Ay, wala na siya dyan. Good luck.
Oo. Ingat na lang sa kanya, ganun lang yun. Anong pangalan niya?
Jason.
Jaisel, Jaiselin. Jaisel. Saka nakakalito kasi. Ang hirap bigkasin, maganda kasi yung pangalan eh. Jaisel eh. Jaisel.
Hindi ko masundan eh. Naka-vlog.
Ayaw, ayaw, ayaw ko na.
<laughs> Susundan ko sana.
Ayaw ko na eh. Susundutin ko rin sana eh.
Parang nasa
<laughs>